Magandang araw mga gipot. Kaya ng paglabas ko kayo ng umaga, napakaagang napaka-traffic sa may tulay.
Ay.
Araw-araw na lang, ewan ko ba. <laughs> Basta ako, maganda ako. <laughs> At ayoko magpaka-stress. Dapat araw-araw tayo masaya, di ba? <laughs> Nakakaloka! At kahit araw-araw tayo nauuga ng mga sasakyan, okay lang, basta may pera. <laughs> So nandito nga ako sa bahay ng una kong pasyente. Aba, nakita ko napakadaming bunga ng bayabas. Ibig-ibig ko humingi, kaya lang kasi nagluto ako ng paksiw at may paksiw pa sa ref. Aba, araw-araw na lang bang bangus. Ay, with it. <laughs> Aba, fresh ang bakla. Dapat mamayang hapong pag-uwi mo, ganyan pa rin ang itsura mo. Maganda pa rin dapat at saka mabango. Hindi amoy lalaki at amoy araw. <laughs> Tapos na ako sa una kong pasyente. Oh, so next. <laughs> So ayan, binigyan nga nila ako ng tamales sa kakanin. At napakasarap daw nito, aba matikman nga. Ito ang kakanin na pinagmamalaki ng Polillo. Napakaganda ng balot, oo, di ba bongga? Aba, napakasarap nga para sa arroz valenciana. <laughs> Pero matamis siya. So ito, nandito na ako sa aking pangalawang pasyente. Diyos ko po, pinaghantay yata ako ng 30 minuto. Napakatagal, nagpunta pa ng bukid. Oh, shout out sa'yo, mother! Next time, huwag mo nang gagawin at masisira ang aking schedule. Nakakahiya sa aking susunod na pasyente. <laughs> Nakakaloka ka! <laughs> So ayan, papunta na ako sa aking susunod na pasyente. Nag-shortcut na ako kasi pag nagpunta ako doon sa totoong kalsada, ay napakainit! Mangingitim at mangangarag ang lola nyo. <laughs> Sayang ang gluta at collagen, napakamahal. <laughs> Charot lang, baka maniwala naman kayo. <laughs> Naloloka ako sa kulay ng buhok ko. First time kong magganyan. Ano ba, bagay ko ba? Sabihin nyo ba? At magpapaitim na ako ng buhok. <laughs> Hindi ba ako mukhang Pocahontas? <laughs> Napakakulay! Diyos ko, Lord! Ibig-ibig ko na talaga bumili ng itim at kukulayan ko na ng itim yung buhok ko. <laughs> So, nandito na nga ako. Pagbilan nga po, bibili pala ang lola nyo. <laughs> O, so emote ka pa girl habang naghihintay ng sasakyan. O, diba? Kahit napakainit, fresh pa rin. <laughs> Napakatagal namang maghintay ng bus. Kahit ano na lang, kahit jeep na lang. <laughs> So ayan na nga, jeep na naman ang nasakyan ko. Grabe, nakakangarag, uga-uga. <laughs> Nakakahilo! Sa mga nagtatanong ko saan ko nabili yung fried kal kagabi, o heto, tignan nyo na, dito ko siya nabili. Ayan o, yung pwesto na yan. At yan yung kantong papasok sa Lourdes at saka sa Malyulyo, o malapit sa 7-Eleven. O ayan, puntahan nyo na. <laughs> So eto, nakasakay na naman ako sa bus. Actually, ang trabaho ko ay napakadali lang. Alam nyo kung saan ako napapagod? Yung kasasakay! <laughs> Nakakaloka! <laughs> Maya't maya ako sumasakay ng jeep, ng bus, ng tricycle. O, nakakaloka, nakakahilo!
<laughs> Pero okay lang, nag-e-enjoy naman ako. As long na nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo, push lang, madali at mabilis ang oras. Hay nako, tirik na tirik ang araw sa labas. Naisipan kong i-check kung meron akong payong. Aba, kinalkal ko ng lahat. Wala akong payong. <laughs> Kakaloka! Sumakay nga ako ng aircon, paglabas ko naman napakainit. <laughs> Ngarag! Karma ka, girl. <laughs> O sige, super walk. O maglakad ka sa gitna ng kainitan. Nakakaloka ka, bakla. <laughs> Nakakaloka. Ewan ko ba, ba't naiwan ko yung payong ko? Ilang beses mo na ako sumilong sa mga kahoy dyan at napakainit nga. Hindi ko malaman kung anong gagawin ko. Ilagay ko ang bag ko sa ulo ko. <laughs> Nakakaloka. Buti na lang pagpasok ko, o, di ba? Naka-aircon na naman. Oh Lord, patnubayan mo po kami mahihirap. Ibigay mo na po sa amin ang kaginhawahan sa buhay. Amen. So, nandito na nga ako sa bahay ng pasyente kong mayaman. <laughs> Napakaganda ng kanilang bahay at napakaluwang. Napakaganda pa ng kanilang sala set. O, di ba? Pak na pak! So, ayan na nga, nakasakay na ako sa aking sasakyan. Kasama ko ang aking driver. Charot! <laughs> Ambisyosa. So, pabalik na nga ako ng Santa Rosa niya. Napakainit pa din. Katirikan ng araw. At saka napakabilis ng araw. Ano, nakakaloka? Ba't ganun? Ito pa rin, mahirap pa rin tayo. <laughs> Kailan ba tayo giginhawa? Diyos ko, Lord. Kailan ba ako magkakaroon ng sariling sasakyan? Magkaroon ng bahay at lupa. <laughs> Abay, bakla, wag ka magmadali. Di pa nga dumarating yung apam mo eh. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Nako, abangan nyo yan. Malapit na siyang umuwi. Charot. <laughs> Maki-trending na ang lola nyo at i-video ko yun. <laughs> I-video ko lahat. Siyempre, mula sa airport. <laughs> At kakanta na ako ng Forevermore. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Abangan nyo yun. <laughs> Charot lang. Baka mamaya ay maniwala naman kayo. Ngay nako, ang buhay nga naman. Nakakaloka. So eto na naman, may gumawa na naman ng traffic. Isang bulok na sasakyan, natirik na naman. <laughs> Eh, ba't ba kasi? Naku, inilalabas pa yung mga ganyan sasakyan. Mga bulok na yan. Nakakaloka. Ba't ba kasi? Nakakaloka talaga. Naku. Thank you for watching. I love you all. May God bless you.